Hello sa mga kugihan diha nga mga content creator, kumusta ang tanan, <laughs> mga Bisaya? <laughs> Maningkamot lang jud ta ninyo ani, no, nga mo grow ta, no, as content creator, no. So follow lang kita sa balaod ni Meta kay para dili ta maka-violate diri sa Facebook. Consistent kita sa pag-post every day. Mo submit tag messages, text messages, dayon photo, dayon long form videos o reels, no? So kada adlaw gina siya mag submit kita ana kay para makita ni algo nga consistent ta. So natay chance sa diri nga ma-monetize. So sa wala pa na monetize diha, consistency is the key ra gyud and engagement pod is the ang proper engagement gyud. Kinahanglan gyud nga kung unsay mo labay sa tong wall, <laughs> inig active na to, inig naay mo labay sa tong wall nga dili na to kaila or kaila, ato gini silang pansinon, no? So ato pagalantawon nila ang mga posting, mga videos man na or mga messages man na, kinahanglan kita nga mo comment kung unsay na unsay sulod silang content, no? So, comment kita, pero dili po ta sige comment og kanang "Count me in" or "Let's go." Depende sa gi-share po sa content creator. So mao po atong i-comment, no? So mao na siya proper engagement, guys. Dayon, congratulations dahil sa mga ka-payout, no? So yahay kay sila. So may tapuhon kami na pud aning mga baguhay lang na monetize mo income na pud aning maka-payout na pud sa Facebook, no? <laughs> Pagpalit og bugas ba. <laughs> So let's support each other na lang gyud ninyo, mga kasisi. No? Kita lagi magtinabangay ani kay dili man gyud tanan nga active sa Facebook mo support nato, bisan kani family nato. Tinuod na ilang giingon nga dili tanan family nimo mo support sa imong journey dili sa Facebook. So no hurt feelings na kay mao gyud siya reality sa kinabuhi nga dili tanan kauyon sa imong gusto ba, no? So ana ra gyud na siya. So dili na na siya mind ana, basta kita diri nga seryoso sa pagka-content creator, padayon na kita, dili kita mapaapekto anang mga negative people, no? Kay og kitay mahimo na, guys, basta once nga mag ato na silang tagdon or ato na silang patulan ba. So kita ra gyud ma malusa na, no? So di positive na kita niyo kanunay kay sa mga tao nga naay positive mindset, mo grow gyud na siya bisan asa siya padulong, bisan unsa pa yung mga achievements sa iyang life o sa iyang mga goals sa iyang life, naa gyud na siya ma-achieve kay positive mindset man siya. Dili man na siya mo give up easily basta once nga naa kay positive mindset. Padayon gyud na siya bisan pag unsay mga trials or mga papag sa iyang mga pangandoy, Na may mga babag na tao ana siya, keep going gina siya, di gina siya magpapugong, mo padayon gina siya nga tao basta na kay positive mindset. So ikaw, asa man ka? Unsa may pilion nimo be nga mindset, positive mindset or negative mindset? So mas maayo pilion nato ang positive mindset kay naa man jud tay ma-achieve na once nga consistent ta, naa jud tay ma-achieve na puhon-puhon, no? So i-enjoy lang sa nato karon ang atong journey diri sa Facebook or bisan asa nga platform sa online. Puhon-puhon, the money will follow ra gid na basta once consistent ra gyud ta diri sa pag workout sa atong as content creator. So mao sa na akong gusto ni share ninyo karon. Thanks for watching. God bless. Bye.